Nag-uusap lang kami tapos na kasi yung ginagawa namin sa loob.
Nag-uusap? Ganyang klaseng pag-uusap niyo, masyado naman dikit-dikit, anak. Oh, pwede maghiwalay-hiwalay naman kayo. Anong ma?
Ano ba masama dun? Eh gusto ko siya eh. Gusto niya ako. Mahal namin isa't isa.
Sa tingin mo, walang masamang intensyon yung sinasabi mo? Hindi mo ba nakakita yung katayuan mo sa katayuan namin? Charles, trabahante lang kita.
Masyadong nanliliit na rin ako sa mga sinasabi ng nanay mo eh.
Huwag mo pakinggan yun. Baliwalain mo yung mga sinasabi niya, hindi importante yun. Ang importante, mahal kita.
Charles, pakiano naman to? Pakipasok na to mga to. Bakit nandito pa siya? Ipasok mo na sa loob.
Ah, sorry po ma'am, marami pa kasi akong inaayos eh.
Late ka na nga dumating eh, tapos pabagal-bagal pa yung kilos mo.
Hindi po ma'am, sorry po.
So sige, i-ano mo siya, isa-isahin mo yan tapos ayusin mo yung kamada dun sa loob ha.
Yes po ma'am.
O dyan, ipatong mo yung mga, ayan, kagaya niyan, ilagay mo siya dyan sa may ibabaw yan, dyan. Ayusin mo yung mga nandyan.
Ma,
O, may lakad ka ba?
wala, dito lang.
O, dito lang pero nakaganyan pa yung ano mo. O Charles, bakit nandito ka? Doon ka, di ba may pinapaayos ako sa'yo?
Ay, oo nga.
Ah, matulungan ko na siya. Madun ka na sa ano para makapagbenta ka na doon. Ah.
Ganyan ang ayos mo, tutulong ka?
Oo.
Pwede naman siguro magpalit ka muna ng damit na.
Ma, okay na to para lagi akong maganda, di ba?
O ikaw, Charles, ha? Eto, sige, tulungan mo si Charles dito, pero ayusin mo, ituro mo na rin sa kanya yung mga dapat niyang unahin, ha?
Mm-mm.
Tapos, mamaya babalikan ko kayong dalawa.
Sige, ma.
Ah, sige.
Pawis na pawis ka naman.
Hoy, nak!
Wala akong
Hoy!
Ay,
Mami.
Okay lang kayo? Okay lang ba kayo?
Okay lang.
Paano yung nakikita ko?
Eh, nag-uusap lang kami tapos na kasi yung ginagawa namin sa loob.
Nag-uusap? Ganyang klaseng pag-uusap niyo, masyado naman dikit-dikit, anak. Oh, pwede maghiwalay-hiwalay naman kayo. Unang-una, nasa oras pa siya ng trabaho.
Ma,
tita, tapos na po kasi yung ginagawa ko eh.
Oh,
oo, kaya nga tinulungan ko siya para matapos agad.
matapos, pero mukhang hindi naman kayo nagtrabaho eh. Mukhang naglandian lang kayong dalawa eh.
Ma naman.
Anong man naman?
Wala naman siguro masama, di ba?
Walang masama.
Single ako. Single siya. Ano problema doon?
Anong problema doon, nak? Naririnig mo ba kung ano yung sinasabi mo sa akin? Anong problema doon? Unang-una, trabahante natin yan. Tapos ikaw, isipin mo nga mabuti kung ano yung sinasabi mo sa akin. Tsaka ikaw, Charles, dapat hindi ganyan ha. Dapat nilalagay mo yung ano, yung sarili mo doon sa limitasyon, sa pakikipagkaibigan sa anak ko.
Ma, wala naman ako binibigay na limitasyon sa kanya.
Bakit wala?
Ah, sige na, Charles. Di ba, tapos na yung trabaho natin. Balikan na lang bukas.
Oh.
Ah, sige po. Tita, mauna na po ako.
Oh, pero agahan mo bukas ha, ilang beses ka nang late. Paulit-ulit na lang ako nagsasabi sa'yo na agahan mo, pero lagi late kang pumapasok. Pwede ba bukas maaga ka naman kasi marami tayong ayusin?
Sige po, tita.
O sige. At ikaw, mag-uusap tayo ha.
Ah, ano lang.
Nak, hindi ko nagustuhan yung nakita ko kanina ha. Naiisip mo ba kung ano yung pinapatulan mo ngayon?
Ah, ano masama dun? Okay na tao si Charles.
Pinag-aaral kita, di ba? Pinag-aral kita, lahat ng gusto mo sinunod ko. Pero wag naman sa taong yun. Unang-una, wala yung pinag-aralan. Trabahante natin siya. Anong ipapakain niyan sa'yo? Eh, halos tayo nga nagpapakain sa kanya dahil sa atin siya nagtatrabaho. Tsaka ikaw mag-isip ka, matalino ka.
Ma naman. Ano ba masama dun?
Anong ma?
Eh, gusto ko siya eh. Gusto niya ako. Mahal namin isa't isa.
Papakainin ka ba ng pagmamahal niya? Ano ipapakain niya sa'yo? Eh, halos ikaw yung tayo nagpapasweldo sa kanya. Tsaka tignan mo naman yung itsura niya, tsaka yung katayuan niya sa buhay. Eh, mag-isip ka, napakarami mong manliligaw para ipagpalit mo yun sa taong yun lang.
Mabigyan mo naman ng chance yung tao. Nagsisikap naman siya eh. Nag-iipon siya para makapag-aral siya.
Ako rin naman nagsikap ako para mapag-aral kita, tapos yun lang igaganti mo sa akin, yun ang ipapalit mo, yun yung magiging jowa mo or mapapangasawa mo. Hindi ako makakapayag na siya yung mapangasawa mo.
Ma, buong buhay ko, ikaw na yung nagdidesisyon sa akin eh.
Dahil ako ang ina mo.
Pwede ba dito? Ako naman magdesisyon para sa sarili ko?
Hindi, dahil ako ang magdidesisyon dahil anak lang kita. Kaya kung ano yung gusto ko, yun ang dapat masunod at hindi siya. Ayoko sa kanya. Yan ang tandaan mo at yan lagay mo sa kukote mo na ayoko sa kanya. Tandaan mo yon, ayoko. O Charles, hindi naman maaga ka ngayon.
Ay! Tita, good morning po.
Anong maganda sa umaga? About nga pala dun sa nakita ko kahapon. Parang, tapatin mo nga ako. Ano bang ano mo sa anak ko?
Tita, wala man akong masamang intensyon sa anak niyo eh.
Sa tingin mo, walang masamang intensyon yung sinasabi mo? Hindi mo ba nakakita yung katayuan mo sa katayuan namin? Charles, trabahante lang kita. Kami nagpapasahod sa'yo. Tapos, wala kang pinag-aralan. Nakita mo naman. Nagtiis ako, nagtrabaho ko para mabigyan ko ng magandang kinabukasan yung anak ko. Tapos, sa'yo lang? Sa'yo lang siya papatol? Sa tingin mo ba, papayagan ko yung anak ko na patulan ka? Tsaka mag-isip ka. Unang-una, kami nagpapasweldo sa'yo. Pangalawa, ayoko sa'yo. Ayoko sa'yo dahil wala kang pinag-aralan at hampas lupa ka lang. Tandaan mo yan. Siguro pa matatanggap kita kung sakali makapag-aral ka at makapagtapos ka ng pag-aaral. Yung masasabi mo sa akin na, tita, eto may pinagmamalaki ako para naman matanggap ka ng pamilya namin. Pero sa ngayon, sasabihin ko sa'yo na ayoko sa'yo, ayaw namin sa'yo, at unang-una, hinding-hindi kita matatanggap. Yan ang tandaan mo. Kaya kung may bala ka pa na ituloy yung panliligaw mo sa anak ko, tigilan mo na. Dahil kung hindi mo siya titigilan, mapipilitan ako na tanggalin ka sa trabaho mo at alam mo yan, walang ibang pwedeng makatanggap sa'yo sa trabaho dahil ikaw na nakiusap sa akin na wala kang makuhang trabaho. Kaya mamimili ka lang kung gusto mo pang magtrabaho sa akin or ipagpapatuloy mo yung paglalandi sa anak ko.
Sige po, tita.
Hi! Sorry ah. Tumakas kasi ako kay Mami. Hinintay ko muna siya na matulog bago ako pumunta rito.
Ah, pwede ba itigil na lang natin to?
Bakit? Ayoko. Bakit dahil ba kay Mami?
Eh, tama naman yung mami mo, di ba? Eh, pinag-aaral ka naman yun talaga ng maayos eh.
Charles,
Naibibigay niya lahat ng gusto mo.
huwag mo pakinggan yung mga sinasabi niya. May sarili
Pero magulang mo pa rin yun.
akong desisyon. Gusto kita. Desisyon ko yun. Matanda na ako. Hindi ko kailangan yung desisyon niya. Charles, ayoko. Hindi, hindi ako papayag. Hindi ako makipaghiwalay sa'yo.
Hindi, alam ko ito yung tama eh. Masyadong nanliliit na rin ako sa mga sinasabi ng nanay mo eh.
Huwag mo pakinggan yun. Baliwalain mo yung mga sinasabi niya. Hindi importante yun. Ang importante, mahal kita. Mahal mo ako, di ba? Ayoko. Hindi ako makipaghiwalay sa'yo. Hindi. Ayoko. Hindi.
Hindi, tama na.
Hindi nga. Ayoko nga. Bakit mo ba ako iiwalayan dahil lang doon?
Hindi dahil dun eh. Mahal kita. Alam ko, mahal ka ng nanay mo.
Ayun ang pala eh.
Mas pipiliin ko yun. Kasi tama naman siya eh. Ano papakain ko sa'yo? Di ba? Wala.
Pagtutulungan natin yun. <laughs> Hindi man hinihingi ng kung ano-ano eh. Okay na yun. Magkasama tayong dalawa. Hindi tayo pwedeng maghiwalay. Mas hindi.
Mama, mama!
Aliyah, where have you been?
Kita ko sila ate at Kuya Charlie.
What are they doing? What?
Hug.
Hug? They hug each other? Sure? Okay, baby. Thank you, na. Thank you. Okay, go outside.
Charles, huwag mo ko iwan eh.
Ano ba?
Ayoko nga. Hindi ko papayag eh.
Oh, Charles! Hoy! Ano nangyari sa inyo dalawa? Ha? Ano, Charles? Anong problema nyo? Ikaw! Bakit ka umiiyak? Ha? Sige nga, magsabi nga kayo sa akin ng totoo.
Tita, ito naman yung gusto mo, di ba?
Ano?
Ayoko mo talaga siyang paiyakin eh. Pero sinunod ko lang yung gusto mo.
Tama lang yun, Charles, kasi hindi kita kayang tanggapin sa pamilya namin.
O, di ba? Narinig mo na?
Hindi.
Ano?
Hindi siya yung may dahilan kung bakit ako umiiyak. Kasalanan mo!
Ano kasalanan ko?
Bakit mo ba kami pinaghihiwalay?
Dahil hindi siya karapat-dapat sa'yo. Isipin mo mabuti.
Alam mo, ikaw yung hindi karapat-dapat sa akin eh. Dahil sa mga desisyon mo, kaya ako nagkakaganito.
At ako pa ngayon na sinisisi mo? Eh, ikaw yung nagdidesisyon ng mali. Ako ang ina, kaya alam ko kung ano mas makakabuti sa'yo.
Walang mali sa amin.
Anong mali?
Mahal ko siya, mahal namin yung isa't isa. Ako ang magdidesisyon kung sino yung pipiliin ko. Bakit ba?
Tingnan mo yung sarili mo, ha? Di ba mag-isa ka na?
Bakit?
Dahil sa kakapili mo. Maling tao yun napili mo.
Nagkamali man ako, pero tinatama ko yun, kaya nga inaayos ko yung buhay mo. Hindi mo ba naisip yon na kung bakit ako nagkakaganito, kung bakit ayoko sa kanya dahil nakikita ko na wala kang magiging future sa kanya.
Hindi yun importante sa akin.
Ano importante sa'yo? Yung pagmamahal?
Ang importante...
Paano ka niya mapapakain?
Ma, hindi ko siya pwedeng hiwalayan.
Bakit?
Dahil ayokong palakihin yung anak ko na mag-isa.
Charles! Bakit? May nagtiwala ako sa'yo! Diba?
Wala siyang kasalanan dito, ma. Walang mali sa relasyon namin.
So sino?
Yung mali, yung pakikialam mo.
Walang mali sa pakikialam ko dahil anak kita at nasa poder pa kita. Kaya huwag mo sasabihin sa akin na mali yung ginagawa kong pagpapalaki sa'yo at ayoko sa kanya dahil kaya ko kayo tinututulan.
Nasa poder mo ako? Pwes, hindi na ngayon.
Oo.
Sasama na ako sa kanya.
O sige. Matigas na ang ulo mo? May pakpak ka na ba? Sige, lumipad ka! Umalis na kayong dalawa dito at huwag na kayong magpapakita. Tignan ko lang kung ano magiging buhay magkakaroon ka.
<clears throat> Ma,
Oh, di naman napasyal kayo, nak.
gusto ko sana humingi ng sorry sa mga nasabi ko nung nakaraan. Alam ko, sobra yung mga nasabi ko. Alam ko naman na gusto mo lang mapabuti ako eh.
Charles, salamat sa pag-aalaga mo sa anak ko, ha. Kung ano man yung mga nabitawan kong salita nun sa'yo, patawarin niyo akong dalawa. Wala naman ako sigurong ibang inisip, kundi yung magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Siguro bilang isang ina, maunawaan mo rin ako, Charles. Kaya kung nakapagbitaw man ako ng hindi magandang salita noon, dahil gusto ko magsikap ka, kasi gusto ko mabigyan mo ng magandang kinabukasan yung anak ko at yung magiging anak niyo.
Ma, sorry kung ngayon lang kami nakabalik. Gusto ko sana humingi ng sorry sa mga nangyari noon. Ngayon lang kasi kami nagkaroon ng lakas ng loob na humingi ng tawad eh.
Tita, pasensya ka na kung ganito yung nangyari sa amin ha. Kung nasuway ka namin. Pero tita, pinagbutihan ko naman eh. Nga pala tita, nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Tsaka naging maayos din trabaho ko. Tulad ng sinabi mo sa akin noon na matatanggap mo ako pagka meron na akong trabaho.
Alam niyo ba, Nak, ang tagal kong inintay itong pagkakataon na to. Ang tagal ko nangarap na isang araw, makikita ko ulit kayong dalawa na babalik dito. Although nung umpisa, hindi talaga maganda yung pagtrato ko sa kanya. Sa'yo rin, Charles, humingi ako ng pasensya ha. Siguro naintindihan mo ko dahil bilang isang ina, wala naman siguro nangarap ng masama para sa anak niya. Ganon din yung pangarap ko para sa'yo ngayon at nagpapasalamat ako kasi bumalik kayo.
Thank you, ma. <clears throat> Nga pala, pangalawang apo mo na to.
Ganun ba? Nasaan yung isa?
Ah, tita, bali, hinatid namin sa school eh.
Tsaka,
Eh, dumaan na kami dito.
Kailan niyo naman dadalhin sa akin yung apo ko para naman makita ko siya?
yun na nga, may, pinasa namin na magkapatawaran muna tayo para na rin sa mga bata.
Oo naman, anak. Sabik na sabik ako na makita kayo. Lalo ka na. Lalo na yung mga apo ko. Sana ipakita niyo naman sa akin yung mga anak niyo.
Ano naman, ma? Thank you, ma.
No. Salamat, Charles, ha.
Thank you po, tita.